Pagsasaka at pangingisda ang pangunahing ikinabubuhay ng mga mamamayan sa lugar na ito.
Karamihan po sa mga mamamayan dito ay maituturing po natin na mahihirap sapagkat ang karamihan po ay mga katutubo.
Napakalaki po ng pagsubok na dinaanan ng bayang ito. In 2019, hinagupit po tayo ng Bagyong Ursula. Dito, siya umatake sa bayan ng Bulalacao. Marami talaga po naghirap. Makalipas ang ilang panahon, dumating naman po ang problema tungkol sa COVID-19 pandemic.
Sobrang hirap po ng buhay namin dito. Ang problema po namin to yung panghanap buhay.
Tulad po ng hanap buhay ko ay isa pong mangingisda lang po.
Kasi po, pag nagalaot po sila, yung kita po nila tama lang po sa gasolina.
Danasan po namin ang malakas po na alon ng dagat, katulad po kapag bagyo. Yung nararanasan po namin na akala namin ay hindi na po kami mabubuhay pa ulit.
Pag sobrang lakas po ng alon, hindi po siya nakakalaot. Sobrang hirap po, lalo na po kapag walang gatas po yung mga anak ko. Yun po yung sobrang sakit.
Si Aaron Jan at Ronalie ay kasamang naanyayahan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa pamamahayag ng mga salita ng Diyos na isinagawa sa Bulalacao Gymnasium. Mula sa Biblia ay nagturo ng mga salita ng Diyos si kapatid na Rodel Manyebog, ang tagapangasiwa ng Distrito Eklesyastiko ng Bongabong Oriental Mindoro.
Sa pagkakataon pong ito, ang naituro po sa kanila ay ang pinakamahalagang karunungan. Ito po ang pinakadakilang pag-ibig at pagmamalasakit na matatamo po ng tao. Kaya sinisikap po ng pamamahala na mailapit po sa maraming tao ang mga katotohanan o ang mga salita ng atin pong Panginoong Diyos.
Marami pong katutubong mangyan po sa amin. Kaya po ako umanyaya para sila ay matuto at sumama sa akin.
Isa po kami sa nangunguna po sa aming barangay, mga katutubong mangyan. Umaasa na matuturuan po uli ng salita ng Diyos.
Nakapakinig din po kami ng salita ng Diyos.
Bilang kabataan po, masaya po ako na napasama po ako sa ganitong pamamahay. Kitang-kita ko po talaga na binabasa po ng ministro ang Biblia.
Yun po ay maganda na po. Kasi yung pagpapamahayag baga, nauunawaan mo ang paliwanag parte sa Diyos. Pinapaliwanag po na ng buo yung nakasaad sa Biblia po.
Gusto ko sanang sama-sama kaming makinabang galing sa ating Panginoong Diyos para sila ay matuto rin na mag-iglesia para may takot sa Diyos at ang hinahangad po namin ang kaligtasan.
Inaasahan po namin na lalo pong magtagumpay po ang gawain po namin sa distritong ito at ito po ay lalo naming ipagmamalasakit.
Kami ng mga taga-lokal ng Bulalacao, patuloy po naming hihikayatin ang amin pong mga naging panauhin na sila po ay makapagpatuloy sa pagsusuri sa mga aral po ng Diyos na amin pong sinasampalatayanan.
Dumating man ang matinding kalamidad at mga kahirapan, ay naritong lagi ang Iglesia ni Cristo pagpapatuloy ang ganitong sinimulang gawain sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan.
Kapatid na Eduardo B. Manalo, salamat po ng napakarami po sa inyo sapagkat patuloy po kayong ginagamit na kasangkapan ng atin pong Panginoong Diyos upang matulungan po ang maraming tao.
Kahit ako po ay Katoliko, naunawaan ko po ang tinuturo ng Iglesia ni Cristo.
Kailangan din po natin na ipagkatiwala po ang ating sarili sa atin pong Panginoon.
Ang desisyon ko po, na-addict po ako sa Iglesia.
Kinabukasan sa gusaling sambahan ay muli kaming nagkita nina Aaron John at Ronalie. Nagpasya na silang ipagpatuloy ang pagsusuri sa Iglesia ni Cristo at sa mga aral nito.
Kaya ako po bilang ama ng sambahayan, nagpapasalamat po ako sa Iglesia ni Cristo dahil naliwanagan po namin ang salita ng Diyos para po sa kahirapan namin at para matutunan po namin ang mabubuting asal para malayo po kami sa kapahamakan.
Para pagdating po ng araw, pagdating ng paghukom, maligtas po kami, ganyan. Gusto ko din po masunod po yung mga anak ko na sila din po ay maging kaanib ng Iglesia ni Cristo. Kahit po na mahirap kami, wala po kaming sariling bahay, wala kaming pera, may pag-asa pa po pala.
Mula po dito sa Bulalacao, Oriental Mindoro, ako po si kapatid na Alberto de la Cruz Jr. para sa Iglesia ni Cristo News Network.